Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado. Ngayon po ay ika-22 araw ng Marso, taong 2025. Ako po si Kia Colin mula sa Paratungan East Elementary School.
At ako naman po si Hazel Baaco. Kami po ang maghahatid ng makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
Narito ang ulo ng mga balita na ihahayag sa atin ng PS News Team.
17 Fiesta E ang Kanyugan 2025 sa bayan ng Brooke's Point, matagumpay na idinaos.
National Meat Inspection Services binisita ang tanggapan ni Mayor Benedito para sa final inspection ng partnership project na Double A Slaughterhouse sa bayan ng Brooke's Point.
Bayan ng Brooke's Point, nagsilbing host para sa Civil Service Examination 2025.
Peace Covenant Signing Unity Walk and Interfaith Rallies for the national and local election matagumpay na isinagawa sa bayan ng Brooke's Point.
Mayor Benedito, pinangunahan ang induction at oath-taking ceremony ng Barangay Malis Rural Improvement Club.
Pagpupulong para sa LGU Special Electrification Project for Indigenous People, pinangunahan ni Mayor Benedito.
Solar Panel Project sa bayan ng Brooke's Point, inilatag ng GenWatt Solutions kay Mayor Benedito.
First Quarter National Simultaneous Earthquake Drill, naging sentro ng MDRRMC meeting.
National Women's Month Celebration 2025, pinangunahan ng DHSUD, Mimaropa at Brooke's Point MSWDO.
At M-Peso Brooke's Point, pinangunahan ang kauna-unahang Kasambahay Day Celebration 2025.
Magbabalik ang PS News Team para sa mga detalye ng Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang ating Balitang Bayan, tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, 17th Pesta, I ang Kanyogan 2025 sa bayan ng Brooke's Point, matagumpay na idinaos. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni PS News Reporter Shania Shane Ali.
Balitang Bayan!
Napuno ng kasiyahan ang taunang piyesta I ang Kanyugan ng bayan ng Brooke's Point ngayong buwan ng Marso 2025.
Ito ay sa pangunguna ni Mayor Cesario R. Benedito Jr., Vice Mayor Attorney Mary Jane D. Feliciano, mga Sangguniang Bayan members at ng Municipal Tourism Office sa pangunguna ni MTO Arlene Pyramid. Nagsimula ang ika-17 taon ng kapistahan ngayong taon sa opening ng Food Expo sa Octagon Covered Gym noong unang araw ng Marso. At ito'y nasundan ng sports tournament na nagsimula noong March 5 hanggang March 14 sa pangunguna ng Municipal Sports Office. Formal nang nagsimula ang kapistahan noong March 18 kung saan opisyal nang ipinakilala ang mga kandidata ng Mutya ng Brooke's Point 2025. Sinimulan rin ang Coco Olympics Arts Exhibit and Painting Contest at Artists Guild of Brooke's Point and Local Designers Night sa gabi. Inilaan naman ang March 19 sa Simbahang Katoliko bilang pagdiriwang ng kapistahan ng Saint Joseph, the Husband of Mary Parish. Sa programang ito, nakasentro ang mga aktibidades sa buhay ni San Jose bilang santo patron ng ating bayan. Ginanap naman ang Coco Culinary and Delicacy Contest at Mayor's Night noong March 20. Samantalang sa March 21 naman ginanap ang Preliminary Competition and Coronation Night ng Mutya ng Brooke's Point 2025. Ngayong araw, March 22, ay inaasahang gaganapin ang Judging of Car Float, Grand Festival and Civic Parade, Mass Dance Competition LGU and the Stakeholders Night at matatapos umano ang gabi sa isang fireworks display sa ating bayan. Lubos ang kagalakan ni Mayor Benedito sapagkat patuloy na ipinagdiriwang ang Kaniyugan Festival taon-taon. Dagdag pa ng alkalde, masaya siya dahil binibigyang halaga natin ang mga niyog sa bayan na siyang puno ng buhay. Kung kaya't nararapat lamang na tanghaling Coconut Capital of Palawan ang bayan ng Brooke's Point. Shania Shane Asmad Ali, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Shania. At sa Balitang Pambayan, National Meat Inspection Services, binisita ang tanggapan ni Mayor Benedito para sa final inspection ng partnership projects na AA Slaughterhouse sa bayan ng Brooke's Point. Para sa detalye, narito si PES News Reporter Althea Jane B. Mailon.
Balitang Bayan.
Personal na binisita ng National Meat Inspection Service (NMIS) ng Department of Agriculture, Mimaropa, ang tanggapan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. upang ipaalam ang kanilang final inspection sa AA Slaughterhouse ng bayan ng Brooke's Point sa Barangay Uring-Uring, Brooke's Point, Palawan, araw ng Lunes, March 3, 2025.
Kabilang sa mga bumisita sina NMIS Dr. Maria Elaine Joy C. Villarreal, Engineer Junizel R. Humantok, Engineer Randolph P. Bunto, at Ginoong Michael A. Monterey na pawang taga-Department of Agriculture, Mimaropa Region. Sa pagpupulong, sinabi ng mga taga-NMIS na pagkatapos ng kanilang final inspection ay magsasagawa sila ng training sa mga operator ng nasabing slaughterhouse upang ituro ang maayos na paraan ng pagkatay ng karne at tamang sanitasyon ng bahay katayan upang mapanatili ang kaayusan at kalinisan nito. Matatandaan na noong February 26, 2025 ay personal na binisita ni Mayor Benedito ang naturang slaughterhouse at kaniyang nasaksihan na malapit na itong matapos at magamit sa lalong madaling panahon. Tugon ni Mayor Benedito, mabuting masuri ang Double A Slaughterhouse ng NMIS sapagkat hangad ng punong bayan na matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan sa bayan ng Brooke's Point sapagkat ang mga karne ay isa sa pangunahing konsumo ng isang tahanan. Dagdag pa ng punong bayan, nasasabik na siyang matapos ang proyekto at formal na itong i-turn over sa tamang kinauukulan upang mapalitan na ang lumang bahay katayan na matatagpuan sa Sitio Balacan, Barangay Pangubilyan na siyang ginagamit ng mga magkakatay ng karne sa loob ng mahigit na 50 taon. Althea Jane B. Mailon Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Althea. Susunod, Bayan ng Brooke's Point nagsilbing host para sa Civil Service Examination 2025. Tunghayan natin ang buong detalye sa ulat ni PES News Reporter Sarah Jane B. Mercader.
Balitang Bayan!
Sa pangunguna ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. at ng Human Resources and Management Office o HRMO, nagsilbing host ang bayan ng Brooke's Point sa Civil Service Examination CSE 2025 ng Civil Service Commission araw ng Linggo, March 2, 2025, na ginanap sa Brooke's Point National High School, Barangay Pangubilyan, Brooke's Point, Palawan. Sa nasabing pagsusulit, dumalo ang 1,362 professional examinees at 263 naman ang sub-professional examinees na nagmula pa hindi lang sa bayan ng Brooke's Point kung hindi pati na rin mula sa mga karatig bayan. Ang inisyatibang ito ay pinamunuan ng Human Resources and Management Office sa pangunguna ni HRMO Luz T. Galicia na may layuning hindi na kailangan pang pumunta sa lungsod ng Puerto Princesa ang mga nais magkaroon ng eligibility. Matatandaang nanguna rin ang HRMO sa libreng CSE Review nakaraang buwan. At sa bayan rin ng Brooke's Point, ginanap ang Professionalized Corps of Test Administrators Proctored Training upang ihanda pareho ang mga examinees at proctors sa nasabing pagsusulit. Nauna na ring magbigay suporta ang Administrasyong Benedito sa mga programa katulad nito dahil nais niyang maging mas produktibo pa ang bayan ng Brooke's Point sa pamamagitan ng maraming individual na maiproduce na professional dahil sa naturang CSC exam. Sarah Jane B. Mercader, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Sarah. Peace Covenant Signing, Unity Walk, and Interfaith Rallies for the national and local elections. Matagumpay na isinagawa sa bayan ng Brooke's Point. Sa ulat ni PS News Reporter Marian C. Marcelo.
Balitang Bayan.
Matagumpay na naisagawa ang Peace Covenant Signing, Unity Walk and Interfaith Rallies for the National and Local Election. Araw ng Huwebes, March 4, 2025, sa bayan ng Brooke's Point, Palawan. Nagsimula ang programa sa isang Unity Walk mula sa rotonda ng Barangay Pangubilyan hanggang sa Octagon Town Plaza ng mga iba't ibang ahensya na pinangunahan ng Brooke's Point Municipal Police Station sa pamumuno ni PNP Chief Police Major Darius L. Redondo at sinundan ito ng Bureau of Fire Protection o BFP, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Philippine Coast Guard o PCG at mga pribadong individual. Dumalo rin sa nasabing programa sina MLGOO Coraline Atienza, Sangguniang Bayan, Konsehal Ezekiel E. Rodriguez, Liga ng Barangay Presidente Honorable Georgialine Joy O. Quiachon, Ginoong Victor Quintero, bilang kinatawan ni Reverend Father Jesusinio Panganiban Jr., Miss Margie Prado, bilang kinatawan ni Election Officer 3 Raymond B. Gardose at mga aspiring candidates na sina Dudoy Badua, William Bermas at Marvin Manerio. Natapos naman ito sa sama-samang paglalagda sa inihandang Peace Covenant ng Commission on Election o COMELEC at PNP. Marian C. Marcelo, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Marian. Samantala, Mayor Benedito pinangunahan ang induction at oath-taking ceremony ng Barangay Malis Rural Improvement Club. Narito ang ulat ni PS reporter Carl Jonas E. Asuela.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito ang induction program ng mga newly elected officer ng Barangay Malis Rural Improvement Club o RIC na Naganap sa Big Building sa mismong barangay noong Miyerkules, March 5, 2025. Ang RIC ay samahan ng mga kababaihan na patuloy na isinusulong ang pagpapaunlad ng mga kakayahan upang lumago ang kabuhayan ng bawat sambahayan. Matapos na manumpa, nagbigay naman ng inspirational message si Mayor Benedito. Sinabi niya na marami umanong bagay na nagawa ng mga kalalakihan na kaya ring gawin ng mga kababaihan. Subalit mas maraming bagay umano ang kayang gawin ng mga kababaihan na hindi magagawa ng mga kalalakihan, kung kaya't napakahalaga ng papel ng mga babae sa lipunan. Nais niya rin anyang magbigkis-bigkis o magkaisa at patuloy na magtulungan upang mas mabilis ang pag-unlad ng bayan. Carl Jonas C. Azuela, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Jonas. Susunod, pagpupulong para sa LGU Special Electrification Project for Indigenous People pinangunahan ni Mayor Benedito. Balitang hatid sa atin ni PES News Reporter Shania Shane A. Ali.
Balitang Bayan!
Pinangunahan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. ang pagpupulong para sa LGU Special Electrification Project for Indigenous People or IP. Noong March 3, 2025 sa lobby ng New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Dumalo sina Liga ng mga Barangay President Honorable Georgialine Joy O. Giachon, Community Environment and Natural Resources Office or CENRO, Officer Leonard Caloya ng DENR MPDO, ENP, Joey Piramide, Municipal Engineer Raul Quijano Jr. at ilan pang kawani ng pamahalaan. Napag-usapan nila ang ilang hakbang na planong isagawa upang maisakatuparan ang proyekto at agad na mapakinabangan ng mga IPs katulad ng paglalapat ng karampatang ordinansa, pagbigay impormasyon sa mga ahensyang concern upang maiwasan ang technicalities. Samantala, nais naman ni Mayor Benedito na maging mabilis ang proseso ng proyekto upang agad itong maging kapaki-pakinabang sa mamamayan ng Brooke's Point. Shania Shane A. Ali, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Shania. Samantala, solar panel project sa bayan ng Brooke's Point inilatag ng GenWatt Solution kay Mayor Benedito. Narito ang ulat sa atin ni PS News Reporter Althea Jane B. Maylon.
Balitang Bayan!
Masayang pinaunlakan ni Mayor Cesario R. Benedito Jr. ang courtesy visit ng GenWatt Energy Solution Company na inirerepresenta ni Chief Operation Officer Ding Generoso araw ng Lunes, March 3, 2025 sa New Municipal Lodi, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan.
Layunin ng kumpanya na ilatag sa punong bayan ang kanilang serbisyong pang-alternatibo pagkukunan ng kuryente gamit ang solar panels. Kaniyang inimungkahi na mas magiging malaking katipiran sa lokal ng pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point kung paglalaanan ng budget ang proyektong ito. Ayon naman sa alkalde, habang maganda ang layunin ng proyektong ito, isasangguni niya umano muna ang mungkahing ito sa kaniyang mga nasasakupan. Althea Jane B. Mailon, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan. Salamat sa iyo, Althea. First Quarter National Simultaneous Earthquake Drill, naging sentro sa MDRRMC meeting. Balitang hatid sa atin ni PS News Reporter Sarah Jane B. Mercader.
Balitang Bayan!
Pinangunahan ni MDRRMO OIC Engineer Mod Ryan Miranda ang pagpupulong ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council MDRRMC noong March 5, 2025 sa conference room ng New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Tinalakay sa pagpupulong ang nalalapit na first quarter nationwide simultaneous earthquake drill o NSED sa March 13, 2025, kung saan pangunahan ng MDRRMO ang pagsasagawa nito sa tulong ng MDRRMC at Junior Rescuers mula sa Brooke's Point National High School o BPNHS, Governor Alfredo Abueg High Schools at Vito Pichanco Memorial National High School VPMMNHS. Ngayong taon, mas paigtingin pa umano ng MDRRMO ang mga drill sa pamamagitan ng rescue operation interjection na pangunahan ng iba't ibang ahensya. Dumalo sa pagpupulong ang mga kinatawan mula sa Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Philippine Army, Palawan Rescue, Municipal Health Office, kasama rin sina South District Supervisor Dr. Paterno Marquez Jr., BPNHS Principal Alfredo Labor, Governor Alfredo Abueg NHS Principal J. Aspurias at BPMNHS Representative Gladys Alfonso mula sa Department of Education. Alinsunod sa MDRRMC Memorandum No. 27, Series 2025, hinihikayat ng NSED ang lahat ng paaralan sa buong bansa na aktibong lumahok upang mapalakas ang kamalayan at kahandaan sa sakuna. Layunin din nito na matiyak ang epektibong pagsunod sa mga tinakdang protokol sa pagtugon sa anumang emergency na pwedeng maranasan sa ating bayan. Sarah Jane B. Mercader, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Sarah. Susunod, National Women's Month Celebration 2025 pinangunahan ng DHSUD, Mimaropa at Brooke's Point MSWDO. Ulat hatid ni PS News Reporter Marian C. Marcelo para sa detalye.
Balitang Bayan!
Matagumpay na ipinagdiwang ng lokal ng pamahalaan ng Brooke's Point ang National Women's Month Celebration sa pangunguna ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD, Mimaropa at Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO ng Bayan ng Brooke's Point. Araw ng Miyerkules, March 5, 2025 sa GAD Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Nagsimula ang programa sa isang pambungad na pananalita ni MSWDO Rinaldo G. Bacosa at binigyang parangal ang mga kababaihan sa ating bayan. Ito ay nasundan ng isang mensahe mula kay DHSUD Mimaropa Regional Director Marvin M. Ferraren at isang mensahe ng suporta mula kay Municipal Mayor Cesario R. Benedito Jr. Sa mensahe ni Mayor Benedito, pangangatawan ni Municipal Administrator Edgar Lacandazo, binigyang papugay ang sektor ng kababaihan, lalong-lalo ang mga individual na malaki ang ambag sa ating bayan. Anya na ayon sa tema, ang pagdiriwang na ito dahil totoo na ang mga babae sa lahat ng sektor ay siyang aangat sa bukas ng bagong Pilipinas. Naging sentro ng programa ang Discussion of Women's Rights and Protection na pinangunahan ng DHSUD kung saan binigyan diin ang mga batas na nagpapaigting ng karapatan ng mga kababaihan. Partikular dito ang RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, RA 11313 o ang Safe Spaces Act at Cyber Violence Against Women and Girls. Sa pagtatapos ng programa, nagkaroon din ng community service activities ang MSWDO kung saan naghandog ang kanilang opisina ng free haircut at free massage sa mga dumalo sa programa. Marian C. Marcelo Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Marian. At MPESO Brooke's Point, pinangunahan ang kauna-unahang Kasambahay Day Celebration 2025. Sa ulat ni PS News Reporter Carl Jonas E. Asuela.
Balitang Bayan!
Bilang pagpupugay sa mga kasambahay ng bayan ng Brooke's Point, masayang ipinagdiwang ng lokal na pamahalaan ng Brooke's Point sa pangunguna ng Municipal Public Employment Service Office o MPESO ang Kasambahay Day Celebration 2025 sa Convention Center, Barangay Poblacion, District 2, Brooke's Point, Palawan, Araw ng Biyernes, Marso 7, 2025. Nagsimula ang programa sa isang pambungad na pananalita Labor and Employment Officer 2 Liberty Clyde B. Lagrada at mensahe mula kay Mayor Cesareo R. Benedito Jr. Sa talumpati ng punong bayan, kanyang binigyang kapugay lahat ng mga kasambahay at mga kasambahay desk officer ng mga barangay na siyang katuwang sa ating mga tahanan na nag-aalay ng sipag, tiyaga at pagmamalasakit sa pang-araw-araw na gawain. Pagkatapos nito, inilatag ni MPESO Manager Abilin M. Benedito sa publiko ang kasambahay at nagpaabot ng kanyang message of appreciation sa dedikasyon ng bawat kasambahay sa ating bayan. Nagpatuloy ang programa sa Search for Miss Kasambahay kung saan limang kasambahay mula sa Barangay Salogon, Pangobilian, Calasaguen, Barong-Barong at Mambalot ang nagtagisan ng kanilang kagandahan, talento at talino sa nasabing patimpalak. Bukod dito, naghatid din ng wellness extravaganza ang MPESO kung saan mayroong palaro, libreng manicure at pedicure, haircut, photo booth at raffle para sa mga kasambahay na dumalo sa programa. Carl Jonas E. Escuela, Paratungon East Elementary School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Jonas. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panunood ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Susunod na sa ating programa ang Talakayang Bayan. Ako po si Kia Colleen R. Asande.
At ako naman po si Hazel Baaco. Kami po muli ang Paratungon East Elementary School o ang PES News Reporters na naghatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat, bayan ng Brooke's Point!
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!